Narito ng PTV Balita Ngayon. Pinaalis na ni Senate President Juan Miguel Zubiri sa Philippine Coast Guard ang floating barrier na inilagay ng China sa southern portion ng Bajo de Masinloc at Scarborough Shoal. Giit ng senador, dapat putulin o alisin ang naturang illegal na istruktura sa naturang lugar lalo't sakop ito ng teritoryo ng Pilipinas. Naniniwala ang senador na mapanganib ito at posibleng maging sanhi ng aksidente, lalong-lalo na sa mga Pilipinong mangingisda. Una nang iniulat ng PCG na ilang Chinese maritime vessel ang naglagay ng floating barrier tuwing may namomonitor umano silang grupo ng mga mangingisda sa lugar. Nasa 300 metro ang haba ng naturang floating barrier na pumipigil sa mga mangingisda na makapasok sa naturang lugar. Sa ating weather update, makakaranas ng pag-ulan ang Luzon at Visayas ngayong araw dahil sa habagat at trough ng low pressure area. Ang Mimaropa, Western Visayas, Central Visayas, Zambales, Bataan, Cavite at Batangas ay magkakaroon ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat, pagkulog. Asahan naman ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa Eastern Visayas at Masbate dahil sa LPA. Ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa ay may parteng maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dahil sa localized thunderstorm. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow nila kami sa Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta. Magandang umaga.